Grabe ang depensa ni Jarred Vanderbilt, binutata lang ang kalaban. Ganda din ng cut niya para mahanap siya ni LBJ. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Pelicans. Hindi nga po ulit maglalaro si Austin Reaves at Rui Hachimura dahil nagpapagaling nga po sila sa kanilang injury. Kahit nga po hindi sila naglaro ay nakuha pa din ng Los Angeles Lakers ang dominant win sa score na 136-115. Pinangunahan nga po ni LBJ ang Lakers pagdating sa scoring dahil nagtala nga po ito ng 34 points, 8 rebound at 6 assists. Gumawa nga din po si Luka Doncic ng 30 points, 8 rebound and 15 assists. 19 points at 10 rebounds nga din po ang kanilang big man na si Jaxson Hayes. 13 points nga din po ang rookie na si Dalton Knecht. 8 points naman po si Dorian Finney-Smith at 12 points naman po si Shake Milton off the bench. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito ay mae-extend nila ang kanilang winning streak sa 7. At sa last 20 games nga po ng Lakers ay sila nga po ang may hawak ng best record sa buong NBA na merong 17 wins and only 3 losses. Ang isa pa nga po sa maganda ang naging performance kanina mga idol ay itong si Jarred Vanderbilt na gumawa din ng 12 points, 8 rebound and 2 blocks at plus 27 nga din po siya sa plus minus. Kaya naman halina't silipin nga po natin ang naging laro kanina ni Jarred Vanderbilt. Sa play na ito mga idol, dahil sa kanyang hustle ay nakuha pa din niya ang bola at nagresulta pa nga yan sa 3-point shot ni Luka Doncic.
He's working on a streak, by the way, of threes. Oh, Vando, he had a couple of moments the other night. Doncic!
Dito naman po mga idol, dahil ulit sa kanyang hustle ay nakuha niya ulit ang rebound. Kaya naman nagresulta ulit yan sa 3-point shot ni Shake Milton. Sablay nga lang.
Wide open is Luka trying to deliver some magic from the outside.
Look who's on the inside.
He's doing so much work, Stu. So much.
Sa play naman na ito mga idol, ang ganda ng ball movement ng Lakers. Kaya naman nasira nila ang zone defense ng Pelicans. At nagresulta pa nga yan sa easy dunk ni Jarred Vanderbilt.
2:32, clock's moving here at Crypto.com Arena. Down the middle. Luka!
Dito naman po mga idol, matapos makapasok ni Luka sa painted area, kinuyog nga po siya ng tatlong Pelicans player. Kaya naman open nga po dyan ang tatlo niyang teammate. Pero dahil si Vanderbilt ang malapit, sa kanya ito pinasa ni Luka at naipasok naman yan.
That's just the truth there, too. Underneath, it's going to be Vando in the corner for three.
Dito naman po mga idol, matapos na naman makapasok ni Luka sa painted area, kinuyog nga po ulit siya ng apat na player. Kaya naman tatlo nga po ulit ang nalibre dyan. Pero dahil nag-commit kay Luka ang nagbabantay kay Vando, nalibre nga po ito sa ilalim. Kaya naman nakagawa to ng isang alley-oop dunk.
Rui and AR out of action.
Get minutes anyway. Oh, Luka!
Sa play naman na ito mga idol, pagkapasok ulit ni Luka sa painted area, kinuyog nga ulit siya at nalibre nga po sa corner si Vanderbilt. Hindi naman ito pinahiya si Luka dahil naipasok niya nga po ang kanyang pangalawang 3 points.
Up on the halfway mark of the quarter. Doncic around one, tries to get around another. Instead, he whips it out to Vanderbilt. Whips it.
Anong masasabi nyo dito mga idol?